Hey mga choy, maayong buntag, maayong adlaw sa inyo ang tanan. Gusto ba ninyo makatry o experience na makapick og different kinds of berries? Tara, ubanin ko ninyo sa akoang vlog ug ipakita nako sa inyo ako unsa kanindot ug maka-experience kani. So, keep watching!
Focus on me harder.
Sayo pa lang sa buntag mga choy nang mata na mi no, nag-ready na mi kay excited man jud mi tanan no nga manguha og strawberry.
Guys, mag-berry picking sa mi.
Iba-iba gud ni strawberry mga choy.
So guys, mag-walking walking sa amin, no. Mag-berry picking sa baba. Narito guys, oh. Mao ni ang room. Tara. Baktas ta mga choy.
Pagbaba namo makakita po mig lahi-lahi nga mga bulak. Guys, naa na ta diri sa ilahang entrance para magkuha og basket aron mi diri isulod ang strawberry.
Oh guys. Nari mag strawberry picking guys.
Ari na.
Raspberry?
Raspberry.
Sige, dira ta niya. Diri sa ta.
Pagbaba namo mga choy, wa damhan na slide atong pinsan diri katawan pa jud.
Diretso lang ba oh? Diretso lang ba oh? <laughs>
Bantay na niya.
Aron guys, na may dire na ah. Picking picking sa amig og strawberry. Wow. Ari guys, oh. Strawberry.
Ore guys, grabe ka presko no.
Nabag pa kayo.
Makita gyud ninyo diri ah, sobra pud ni siya kahumot guys.
Grabe di ko ano eh.
Kung makaadto lang gyud mo diri og naa mo sa personal, i-try ninyo.
Ko kayo. Ari oh.
Hasta gyud humuta. Tapos crispy pa gyud kay siya. Pag kanon, syempre mobayad sa mo bago ninyo kanon kay strictly bawal gyud diri ah, magkaon guys kung wala pay bayad.
Strawberry. Oh. Nami dire sa strawberry farm no. Ari oh. Nanguha na siya dire. Oh. Hala, ari na namin nakuha. So daghan kay mapilian dire ah guys. Kung galibog na may kung asa man gyud. Pero mas prepared na mo nga gagmay lang ako no kay.
Naabot sila lahi na berry diri ah, guys. Mura siya blue raspberry guys, pero lisod kay ni siya kuhaon kay daghag tunok.
Pangalan na sir? Black Raspberry. Ito no, gikan din siya sa India.
Ang hinog ana ang violet na.
Ari guys oh.
Ay, red na siya ma'am.
Oh guys, mo ni siya guys.
Bawal ang pick ma'am.
Ah.
Pwede ra. Pero sa picking.
Eh. Eh.
Sa sobra ka fresh diri ah, guys, makaingon jud kag.
Mm. May.
Humuto, oy.
Uy. Strawberry. one hundred guys na. <laughs> Paglibog ka kung asa imong pangkuhaon jud. Hala. Mm. Naman sila tanan. Mm. Okay.
Diri ah, mga choy, naapoy raspberry diri ah, guys no, mabuang na lang ka manguha diri sa kadaghan mga choy.
Oh, saan eh. Kaya natin nakuha.
Karon medyo daghan-daghan na atong nakuha no, magpatimbang na ta, i-try na to kung pila gyud ang maabot ani atong gipangkuha.
Hello guys, nakakuha na mi guys, no. Oh. Mo ni kadaghan na mo nakakuha nakakuha no. Nyet, okay na ka? Hindi ito makuha niya. Pak. You know.
Amo anang ipatutal og pila kaya ka grams amo ang nakuha ani mga choy. Total na ni auntie nasa seven hundred five grams, nasa one thousand plus amo ang nabayaran na ni sobra kasulit mga choy.
Kitchen. Naman. <laughs> Mm.
Mm. Yummy.
<laughs> Mm.
Mm.
Yummy, yummy.
Ay, pilang dahon.
Mm. Oy.
Saka na pod mi ani pabalik kay taas kayo mga sa kaunon kay magkuha ng mga gamit no.
Mm. Lakat na pud mi.
Mao na ni last touch na para manguli.
So, uli na mi. So, unta ma-enjoy mo sa ako ang video, no? So, wala to. Thank you. Alright, let's go, let's go. Woo! Let's go. Tara na mi, bye-bye. Sunod na pod. Woohoo!